Masarap sa pakiramdam kapag napasasaya natin ang mga mahal natin sa buhay. Pero ibang usapan na kapag inoobliga kang magbigay ng magbigay. Ultimo, luho ni partner, dapat mo bang sagutin? Yan ang problema ng ating letter sender ngayong araw. Sabi niya, Dear Chickie, ako si Carl, 31 years old, nagtatrabaho ako sa Singapore. 3 buwan pa lang kami ng girlfriend ko pero napapansin kong maluho siya. Madalas siyang manghingi ng allowance sa akin pambili ng mga damit at makeup niya. May mga pagkakataon pa na nagpaparinig siya sa akin na bilhan ko siya ng designer bags at mamahaling alahas. Hindi naman po kalakihan ang sahod ko, sapat lang sa araw-araw na gastos dahil karamihan dito napupunta sa mga magulang at kapatid ko sa Pilipinas. Paano ko po ba sasabihin sa kanya na hindi ko po kayang ibigay sa kanya ang mga luhong ito? Nagmamahal, Carl Masiglat. Alam mo, Carl, mapagmahal ka talaga, pero yun ang sabihin mo. Hindi ko pa kayang ibigay sa'yo mga luhong ito. Parang hindi mo na siguro kailangang mag-imbento pa kung papaano dahil yun naman talaga ang katotohanan at walang masama doon dahil meron kang ibang obligasyon. Meron ka bang ibang pwedeng lines na pwedeng sabihin niya? Kasi I think agree ka na kailangan niyang sabihin.
Ay, kailangan niya sabihin, Mama.
Oo.
Pero alam mo naman ako magsalita, Mama.
Oo. Paano ba?
<laughs>
Bigyan nga natin ng mga alternative. Ano pa mga linya pwede?
Akin, Carl, alam mo, pwede mo sabihin sa ano mo, partner mo na nananaginip ka ba?
Ay, ah.
Kasi <laughs> siguro naman nakikita mo kung ano pa lang ang kaya ko. Pero kasi ako, wala namang problema ito kung kasama mo ito sa hirap at sa ginhawa. Pero yung hindi ka marunong umayon sa nakukuha pa lang ng partner mo ngayon, ay wag naman, di ba? Pero ako maswerte ako yung asawa ko, Mama, napakasimple. Alam niyo naman si Papa B. Pag yan bibilan ng anything na magarbo, parang hindi naman niya na-appreciate. Mas gusto niya pang katabi lang niya kung nanonood ng TV. So para sa akin, ang pagmamahal, hindi nasusukat sa kung anong kayang ibili sa'yo ng tao.
Oo. Ano, you consider that red flag ba yan? Pagka ganun? Maaga pa lang?
Hindi naman sa red flag, pero dapat niyong daanin sa usapan. Kasi posible namang mahal mo yung tao. Eh, sadyang dumating lang, nagbabago naman talaga ang tao at some point in the relationship. Kung minsan gusto niya nang biglang magarbong pamumuhay, ang mga magarbong bagay, kailangan mo lang sigurong ipaunawa sa kanya na, eh, wala pa tayo sa level na yan. Sabay tayong aangat, sabay nating makukuha yan pagdating ng panahon. Pero wag ngayon.
Oh, pwedeng ganun.
Oo.
Na parang teamwork, di ba? Yung parang kasama mo pa rin siya sa journey.
Mm. Mm.
Oo.
O, may ikaw, meron kang ibang approach?
Well,
Tulad naman na ng sinabi nila, no, Mama, pero kasi alam mo, share ko lang, marami ako nakikitang couples dyan na nagsimula sa baba parehas. Tapos makita mo, parehas silang umunlad, as in, sobrang extreme from sobrang walang-wala na sobrang lahat meron sila. So I think it's so important na pag ikaw naghanap ka ng partner, ang hahanapin mong partner sana, yung kaya kang damayan, kung wala ka o meron ka.
Yeah.
Yung kayang intindihin yon, Mama. Kasi mahirap kung parang, ay, wala kang pera, ayoko na sa'yo.
Yeah.
Then alam mo, hindi lang pagmamahal ang gusto niya sa'yo, material na bagay ang hinahanap niya.
Yes. Ah, yun yung red flag.
Yun yung red flag doon.
Oo.
That's good. That's good. For me, Mommy Chicky, I'll probably say, babe, you know I love you, but
<laughs>
Wow, parang na-practice niya na to, ha?
I love you. I love you.
Alam mo naman, may babe talaga.
Oh.
Ay, uy!
You know, I love
Babe, love,
Uy!
you, but...
Easy.
sugar baby,
Sugar baby!
Di ba sa
I love you.
Ay, sugar baby!
Hindi ako sugar daddy mo.
Sugar baby!
Alam mo yon?
Ayun! Yun pala yun.
Oo.
Sugar baby,
Hindi ako yung sugar daddy mo.
ano ba ibig sabihin ng sugar daddy?
I love you.
Siya yung ano, parang,
Yung,
Bill mo, yung bill eh.
I'm gonna buy you everything.
ah, ganon.
Ako yung sponsor ng
Yeah.
Ah, sponsor.
lahat, ng condo mo. Oo, condo mo, tuition ng mga anak mo, <laughs> lahat.
Sponsor?
Yun yung sugar daddy.
Oo.
Ganyan.
Siguro konting paalala lang doon sa girlfriend mo nga na meron kang ibang obligasyon. Tsaka bigyan natin ng konting ng benefit of the doubt si girlfriend, ha? Kasi baka naman ang kanyang love language is giving
Yes.
Gift giving.
also. So ganun din yung nai-expect niya, ganun din niya naiintindihan niya yung pagmamahal mo. So kailangan lang i-explain sa kanya na may ibang bagay, magiging mapagserbisyo na lang ako sa'yo hanggang kaya kong bilhin yung bag mo. Tapos abangan natin at sabay
Yeah.
Oo.
natin pag-ipunan. Di ba ganun lang yun?
Tsaka ano din, baka posibleng nakita din niya sa paligid, may
Oo, may
Inggit.
pinanggalingan, may
impluwensya.
Nainggit.
Oo,
impluwensya, baka may inggit,
Nainggit.
baka pwede.
Oo.
Tama.
Na-pressure.
Ayan.
Hindi ko talaga naiintindihan, pero thank you, Mama.
Ayun.
<laughs> Kasi ako talaga, but alam mo, pag meron ako hindi naiintindihan, gusto ko talaga naririnig si Mama Chicks kasi
<laughs>
Oo.
Oo.
mas naiintindihan ko na. Pero sige, basta ako pag sinabihan ako ng asawa ko, pabili ng ganito, go to sleep.
Sige. <laughs> Go to sleep.
Matulog ka na lang <laughs> muna.
But
May patago ka? May pakimkim ka?
May patago ka ba?
<laughs>
Co-op ba to? <laughs> Okay.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.